Wala nang buhay ng matagpuan sa kanilang tahanan ng nakabiting katawan ng biktima na kinilalang si Eugenio Alfaro Mendoza, singkwenta y nuwebe anyos, magsasaka at residente ng Barangay Tamaro, Bayambang, alas otso kuwarenta y singko ng umaga. Sa ulat ni Bayambang Chief of Police Lieutenant Colonel Romel Bagsik, nabatid sa misis ng biktima na ilang araw na itong balisa dahil sa problema sa pera na hindi malaman kung saan kukuha ng salaping panggasto sa kasal ng anak nilang binata sa susunod na buwan ng Mayo. Nadala pa sa Bayambang District Hospital ang biktima na idineklarang dead on arrival ng attending physician. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Benguet, tatlumpu't isang kaso ng dengue ang naitala sa Barangay Gusaran sa Kabayan, Benguet. Batay sa report ng Local Government Unit ng Gusaran, dalawampu't tatlo sa naitalang kaso ang nagpositibo sa dengue virus. Ang mga tinamaan na may edad at bata ay nasa maayos ng katayuan matapos dumaan sa gamutan. Kaugnay nito, nagpatupad ang Department of Health ng sampling sa mga tubig na posibleng pinagmulan ng dengue virus at sinailalim na rin sa spraying ang mga natukoy na pinamumugaran ng mga kitikiti na nagtataglay ng dengue virus. Hiniling din nila ang patuloy na kooperasyon ng mga residente kasabay ng pagpapatupad ng estratehiya para maiwasan ang dengue. Nagpaalala ang D O H na hindi lamang tuwing tag-ulan na maraming naitatalang kaso ng dengue kundi tuwing tag-init din o El Nino. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpahayag naman ng pagkadismaya ang ilang magsasaka sa probinsya sa pambabarat ng ilang mga negosyante sa pagbili ng kanilang mga palay. Ayon sa isang magsasaka na si Irene Baluyot, binibili lamang ng sixteen pesos ang kilo ng kanilang palay at ibinibenta ng sobrang mahal sa merkado. Binarat daw ang bilihan ngayong patapos ng harvest season na dati sa pagsisimula ng anihan ay twenty-five pesos naman daw ang kilo ng bintahan. Ang isang sako ng palay ay binibili naman daw sa kanila ng mga negosyante sa halaga na seven hundred fifty pesos at ibibenta naman ito sa halagang one thousand two hundred hanggang sa one thousand three hundred pesos. Aminado naman ang mga ito na apektado ang kanilang kabuhayan sabayan pa ng mainit na panahon. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Umabot sa mahigit na isang daan dalawampu't anim na libong piso na halaga ng droga ang matagumpay na nakumpiska ng P N P sa Central Luzon sa loob lamang ito ng isang araw na pinaigting na drug operation. Sa ulat mula sa tanggapan ni Brigadier General Jose Hidalgo Junior sa Camp Oliva City, Pampanga sa labing isang ikinasang drug operation. Nasa kote ang labing pitong individual na sangkot sa kalakaran at paggamit ng illegal na droga. Nasa eighteen point six six na gramo ng shabu ang nakumpiska na nagkakahalaga ito sa kabuuan na isang daan dalawampu't anim na libo, walong daan at walumpu't lima. Samantala, pinuri at pinasalamatan naman ni Brigadier General Jose Hidalgo Junior ang P N P sa Central Luzon sa walang humpay nila sa pagtugis sa mga sangkot sa illegal na droga. Para sa M B C T V Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!